Sa bawat araw na lumilipas sa buhay ng bawat Pilipino, hindi maiiwasang makaharap ang mga hamon ng buhay. Minsan, tila ba ang hirap ay sumasalubong sa atin ng walang humpay. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, makikita natin ang diwa ng pagiging masaya sa kabila ng mga pagsubok at kahirapan. Ito ang kwento ng diwa ng Pilipino, ang diwa ng bayanihan. Sa isang bansang kilala sa magandang tanawin, makulay na kultura, at masayang mga tao, maaaring magtaka ka kung paano napapanatili ng mga Pilipino ang kanilang kasiyahan sa kabila ng mga suliranin na kinakaharap nila. Ang sikretong ito ay hindi natatagpuan sa yaman o kalagayan ng buhay, kundi sa kanilang mga puso at diwa. Sa pagiging malikhain at maalam, ang mga Pilipino ay nakakahanap ng paraan upang maging masaya sa kabila ng kakulangan. Ang mga ngiti ay kanilang itinataguyod bilang kanilang pinakamalakas na sandata laban sa anumang pagsubok. Ang pagkakaiba-iba ng mga karanasan ng mga tao sa Pilipinas ay nagbibigay daan sa pagbuo ng isang masalimuot na kwento na puno ng inspirasyon at pag-asa. Ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang pagiging malapit sa isa't isa. Ito ang tinatawag na bayanihan, isang tradisyonal na kultura ng pagtutulungan na nagpapalakas sa kanilang samahan bilang isang komunidad. Sa panahon ng kalamidad o anumang uri ng problema, hindi mo makikitaan ng kakulangan sa tulong ang bawat isa. Sa halip, nagtutulungan sila upang malampasan ang mga pagsubok na iyon. Hindi ito basta-basta na pagtutulungan. Ito ay isang mahalagang bahagi ng kanilang kultura at pagkakakilanlan. Ang bayanihan ay nagpapakita ng kanilang kakayahan na maging masaya kahit sa hirap ng buhay. Hindi sila nagpapatalo sa anumang pagsubok. Sa halip, binibigyang diin nila ang pagiging positibo at ang pagkakaroon ng malasakit sa isa't isa. Sa kabila ng kahirapan at kakulangan, ang mga Pilipino ay mayroong isang malalim na pag-unawa sa halaga ng mga simpleng bagay sa buhay. Ang mga ngiti ng mga bata na naglalaro sa kalsada o ang pagtugtog ng gitara sa ilalim ng mga bituin ay mga senyales ng kanilang kakayahan na maging masaya sa mga bagay na hindi nabibili ng salapi. Sa mga masilayan mong tao sa Pilipinas, marerealize mong ang kasiyahan ay hindi nasusukat sa materyal na bagay, kundi sa mga oras na iyong ginugol kasama ang iyong mga mahal sa buhay. Isa pang mahalagang bahagi ng diwa ng Pilipino ay ang kanilang pagiging matulungin. Sa pagtutulungan, hindi lang sila nagiging mas malakas, ngunit nagkakaroon din sila ng pagkakataon na magbigay at tumulong sa iba. Sa pagsasagawa ng mga charitable activities o pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan, nakakahanap sila ng kaligayahan sa pagtulong sa iba. Hindi rin maitatanggi na ang pagiging relihiyoso ng karamihan ng mga Pilipino ay nagbibigay sa kanila ng lakas na harapin ang mga pagsubok. Ang pananampalataya sa Diyos ay nagbibigay sa kanila ng pag-asa at inspirasyon na magpatuloy sa kabila ng lahat ng mga hamon. Ang pagdalo sa mga misa o pagdadasal sa tahanan ay nagbibigay daan sa kanila upang mapanatili ang kanilang espiritual na kahulugan, at ito ay isang malaking bahagi ng kanilang kasiyahan.
Sa kabila ng mga pag-ulan na bagyong dumaraan o ang init ng araw sa gitna ng tag-init, hindi nawawala ang mga Pilipino sa pagiging masaya. Ang pag-awit, sayawan, at pagtutugtog ng musika ay bahagi na ng kanilang buhay araw-araw. Ang pagkain ng masasarap na lutong bahay at ang kwentuhang magkakasama sa hapagkainan ay nagbibigay kasiyahan sa kanilang mga puso. Sa harap ng mga pagsubok at kahirapan, ang diwa ng Pilipino ay nagbibigay sa atin ng mahalagang aral. Pinapaalala nito na ang kasiyahan ay maaaring matagpuan sa maliliit na bagay sa buhay, sa pagtutulungan ng kapwa, sa pagmamahal sa pamilya, at sa pananampalataya sa Diyos. Ang mga Pilipino ay nagpapakita sa atin na kahit saan tayo naroroon sa buhay, maaari tayong maging masaya kung tayo ay magiging positibo, matulungin, at magkakasama. Ang diwa ng Pilipino ay patuloy na nagpapahayag ng inspirasyon sa buong mundo. Ang kanilang kakayahan na maging masaya sa kabila ng kahirapan ay isang halimbawa ng kakayahan ng tao na harapin ang anumang pagsubok na dumating sa kanilang buhay. Ito ay paalala sa atin na ang kasiyahan ay hindi nakasalalay sa ating kalagayan sa buhay, kundi sa ating pagsusuri at pagtanggap ng mga simpleng bagay na nagpapabukas sa ating puso sa kaligayahan. Sa kabila ng mga pag-ulan ng hamon at problema sa buhay, tandaan natin ang diwa ng Pilipino, ang bayanihan spirit, at ang kakayahan nating maging masaya sa kabila ng lahat ng ito. Huwag nating kalimutan na ang buhay ay puno ng pag-asa, pag-asa na sa kabila ng lahat ng pagsubok, mayroong liwanag na nag-aabang sa atin sa dulo ng kalsada. Sana ay nagustuhan nyo ang mga mensahe sa video na ito. Please like and share this video to wake inspire others, especially our younger generations. Maaari nyo po akong suportahan sa pamamagitan ng pag-follow sa page na ito or sa pag-subscribe sa channel ko. Thank you so much for watching and God bless us all.